Yan, magluluto tayo ng nilaga. Ito yung lagay ko, repolyo. Meron ako dito sweet corn at buksan natin. Ouch! Init pala. <laughs> Ayan, meron kami dito adobong galunggong. Bawal kasi si Kylie ng malangsa, kaya kailangan ko magsabaw. Kaya maglaga ako ng buto-buto. Mahalagang buto-buto.
At ayun, mga pangga, buksan natin yung pinakuluang buto-buto. Pinakuluan talaga, pinapalambot kamo. <laughs> Hoy, MJ, wag ganun. Ayan, mga pangga, at ilagay na po natin ang gulay. Ang masustansya na gulay ay mahiwagang gulay na repolyo. <laughs> Mahiwaga talaga, wag ganun, MJ. Ayan, mga pangga, kaya po ako'y naglaga ng baboy ngayon, mga pangga, kasi si Kylie po ay bawal pa sa isda. Kasi ano po kasi siya, na-injikan ng pang-anti-rabies at binawalan siyang kumakain ng mga malalangsa. Kaya 10 days din siya, mga pangga, hindi kumakain ng itlog, isda, or ano pang binabawal sa kanya. Kaya ngayon, mga pangga, ay ako ay naglalaga, nagsasabaw po ako hanggang gabi na po yan. Ayan, mga pangga, at takpan natin ulit at buksan naman natin. Ay ako ay naglagay na ng ano, top holder. Top holder yatang tawag, no. Basta ganun na yon. <laughs> Kasi kanina pagbukas ko, mga pangga, kasi mainit pala yung takip. Kaya ay napaso yung kamay ko. <laughs> Hoy, MJ, wag ganun. Ayan, mga pangga, ilalagay ko na po yung sweet corn dyan. Ilang piraso lang po ang sweet corn ay nilagay ko. Kasi ano lang po, tatlong piraso lang po, mga pangga, pero hindi ko inubos. Kaya apat na piraso nilagay ko, pero pinahati-hati ko na yun. Yun, mga pangga, tinikman ko kung sakto na ba ang lasa. Ayan, mga pangga, kung bakit kutsara ang gamit ko. Kasi gusto ko kutsara ang gamit ko para ako ay mapaso. Hoy, MJ, wag ganun. Ayan, mga pangga, hanggang dito na lang po ang video ko. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa akin kahit hindi na ako pumapasok sa mga bahay nyo. Kasi mga pangga, alam nyo na si MJ. May problema, may problemang dinadaan sa cellphone. <laughs> Ano, Ate MJ? Ayan, mga pangga, thank you, thank you for watching. Bye-bye po. See you next around, next video, next year. Hoy, wag ganun, MJ. Dami mong satsat. Manahimik ka na.